Hello mga guys, andito na naman si Swanie Macauvlog sa Haksa. Ay naghihintay po sa kanyang partner, yung aking kasangga na si Bong. So, tara, samahan nyo lang muna ako. Ako'y maglalakad na dito sa tabi ng dagat. Kasi wala pa siya, naligaw daw siya sumakay. So, <clears throat> bago ang lahat, bago tayo magpatuloy sa ating video for today, ay huwag niyong kalimutan isubscribe niyo na si Swanie Macauvlog. At i-hit niyo na rin yung notification bell as well at para updated kayo sa aking susunod na mga video. Okay, tara! Lakad na naman tayo sa buhangin. Exercise natin yung ating talampakan. Tara mga guys, tara! Samahan niyo ako ay ako'y iikot papunta doon. Kung naglakad ako ng 3 kilometers nung nakaraan, ngayong gagawin ko ng 4. Iikutin ko hanggang doon sa, kasi dati hanggang doon lang kami. Bali 3 kilometers lang. So ngayong gagawin kong 4. Wala pa yung kasangga ko ay maglalakad na lang muna ako sa tabi ng dagat na magtatalampakan tayo, ay tatalampakan, <laughs> sorry, magpapaa tayo para tayo maka apak-apak ng mga buhangin at mga bato-bato. Yan. So, tara, samahan niyo ako. So, mga guys, maglalakad tayo ngayon sa buhangin. Ayan. So, exercise naman natin ang ating talampakan dito sa buhangin. Ayan. Black sands. Sige, tara, lakad tayo dito. Lakad tayo. Ay. Ito mga lifeguard. Nagbabantay ng mga lifeguard, oh. Nagbabantay ng mga bata sa dagat niya yung mga naliligo. Ayan, maraming mga bata. So may lifeguard.
Pag weekend mga guys, maraming mga bata, oh. Maraming mga naglalaro dito. So lakad tayo dito. Continue ng lakad. Para maiapak ang ating talampakan sa buhangin. Okay? So binitbit ko na yung slipper ko. Kasi importante yung maiapak ko sa talampakan yung buhangin. Ayan. So, subsob naman tayo sa dagat. Basa-basa sa dagat, basa-basa. Ayan. Maraming lifeguard ngayon dito nga naka, ano. Ayan. So hanggang doon mga guys, may lifeguard.
Sarap pakinggan ng alon. Natural na background. Sounds background.
So napakalinis kahit maraming tao. Mayroon dito kasi oh, may nagba-vacuum dito mga guys. So this is the second time around. Second time na paglalakad ko dito. Ayan. Dito ako sa kabila nag-start. Okay, oh. Ang sarap pakinggan nung sounds, oh. Mga guys, galing pa ako doon sa dulo. Siguro mga 2 kilometers na ako naglalakad. Hindi ko na lang inano lahat kasi sobrang haba ang video ko. Oh, may mga butiti dito, oh.
Yes, you can see a lot of fishes here.
Maganda to kasi ito, nafe-feel mo talaga ang buhangin. So, ayan. Maganda ngayon dito kasi maraming tao. So, hindi na ako dediretso doon sa may ano. Babalik na lang ako. Dodoblehin ko na lang yung 2 kilometers para kung may lifeguard pa rin hanggang doon sa dulo. Ayan.
Oh, ang sarap maghiga-higa dito. Ayan.
Di ba mga guys, nakaka-relax dito. Nakita nyo naman kaano kasaya yung mga paligid. Talagang nakaka-relax.
Ito another group ng lifeguard.
Hampas pala ng tubig ay nakaka-relax din mga guys. Kung pwede lang lumangoy, masarap lumangoy. Diyos ko, ang sarap ng tubig. Oh.
Nakadalawang balik na po ako mga guys.
So mga guys, hanggang dito na lang muna yung video kong ito. Ako'y magbababay muna for now. Thank you for watching. Bye-bye. Stay